Wow!
Magandang araw sa inyong lahat mga dude. Ngayong araw ay pupunta tayo sa event ni Angkas na gaganapin sa Ynares Arena, Pasig City. Tara, samahan niyo ako. Binabaybay ko ang C five ng biglang nakita at nakasabay ko si Mark na tahimik lang. Dito nga ay natuwa ako dahil meron na akong makakasabay papunta ng event. At maya-maya lang ay bigla akong pinakitaan ng damuds ni Mark.
Wow!
Mula dito ay paspasan ng takbuhan namin hanggang Bayani Road. Dito nga ay nakatenga kami dahil naka-red light. Napansin kong fanboy talaga to ng mga motovlogger dahil napakaraming stickers sa kanyang top box. Dito nga ay napansin ko ang aking sticker katabi ng sticker ni Colonel Bosita, Chia Malupet at ni Precious Motovlog.
Wow!
At nagulat ako dahil may iba pang nasagap ang lente ng ating Insta three sixty.
Wow!
Shoutout po sa iyo, ma'am. Ang ganda po ng tattoo mo.
Nice!
Mula dito ay tamang chill ride na lang kami hanggang sa makarating kami sa Ynares Sports Arena. Around twelve noon nga kami dumating dito at napakarami ng mga rider or biker na nandirito. At sa bandang dulo na nga kami nakapag-park dahil halos occupied na ang space dito sa bandang harapan. Pagkatapos nga namin mag-park ay dumiretso na kami sa harapan upang makapagparehistro at ang daming taong mga nakapila. Dito nga ay inassist na kami ng presidente ng aming grupo. Salamat, Pres Ricarte Guillamar.
Nice!
Pare, hingi lang ako ng ano ah. Puta, nakalimutan ko yung ano, tubig ko.
Medyo crowded na nga dito sa aking kinatatayuan kaya't naisip kong maghanap-hanap muna ng magandang tanawin. Heto nga at napadpad na ako sa magandang tanawin. Madam, pwede ba magpa-shoutout kay Dude Moto?
Kanino po?
Dude Moto po.
Dude Moto?
Um, okay lang.
Hi, Dude Moto! Shout out sa'yo.
Thank you.
Follow niyo ako sa F B ko. <laughs>
<laughs> Thank you po. Thank you.